Okay, what's up po? Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa mga nasa abroad. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos sa aking pong buhay. Alam po ninyo, napakahalaga po at napakabisa ng pananampalataya o panalangin may pananampalataya. Ito po ay pinatutunayan lagi ng Diyos sa aking pong buhay na yung mga bagay na binibigay sa akin ng Panginoon, yun po ay bunga ng panalangin may pananampalataya. At ang napakahalaga po doon ay ang pananampalataya. Sapagkat sabi nga, pray without faith, useless po yan. No? <laughs> Sabi po dito, ano ba ang pananampalataya? Ito po. In Hebrew chapter 11 verse 1, sabi dito, "Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen." Sabi po sa Tagalog, ang pananampalataya ay ang katunayan ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. So kapatid, ako po ay may hawak na susi ngayon. Ito pong susi na ito ay susi ng isang napakagandang Mio na motor. Ito po yun. No? Alam po ba ninyo kung bakit ako nagkaroon nito? Ito po ay bunga ng aking panalangin may pananampalataya. Nung panahon na ako po ay nasa Bicol, nagbayad po kami ng hulog ng aking bayaw doon po sa kinuha niyang motor na Yamaha din po. No? Sniper. Nung ako po nandun, marami pong nakaparada na ganito, naka-display. Isa po sa motor doon ay pinatungan ko ng aking kamay, hindi ko alam kung anong kulay. Mio po siya, ganito. At sabi ko, "Lord, kini-claim ko na po. Nakapatong ang aking kamay na ito po ay motor na ganito ay magkakaroon ako." Hinintay ko po yon ng 3 buwan. Hindi lang ha, mag-aapat na buwan. Walang dumating. Nung time na yon, nandun ako gumawa ng paraan ng Diyos upang ako ay makapunta dito sa lugar na ito. Nung dumating po ako dito, eksakto po na stroke naman yung aking pinsan.
Sabi niya, "Kuya Arnel, di ba ikaw ay pastor? Magbalik loob ka uli." Sabi niya, <laughs> "Maglingkod ka uli sa Panginoon." Sabi ko, "Sige." Kasi inisip ko na yung boses ng pinsan ko ay boses ng anghel yun, <laughs> ng Diyos. <laughs> Kaya ako po ay nagbalik, nagsimba po ako diyan sa simbahan. Pero sabi niya, yung dati nating pastor sa Naguilian, si Pastor Igay, ay mayroong pioneering, sumama ka sa kanya. Pinuntahan ko si Pastor Igay. At doon po sa lugar, sa Paagan, doon po kami nagkita. Lumipas po ang ilang linggo, hinipo ng Panginoon si Pastor Igay, yung pala ang magbibigay sa akin ng motor. Shout out nga pala kay Pastor Igay Bulumpo. Pastor Edgardo Bulumpo, napakabuti ng kanyang puso. Hinipo po siya. Pero alam ko na siya ay kinasangkapan ni Lord upang ang motor na ganito na matagal ko nang pinag-pray ay panahon na para ipagkaloob din sa aking buhay. Ito po yan. Kompleto po siyang accessories ni. Talaga namang gagamitin ko na lang. No? Pero alam mo, mga kapatid, ni isang sentimo, hindi po ako nagbigay dyan. <laughs> Bakit po? Kasi po, nanampalataya lang ako sa Panginoon. Nanalangin lang ako na may pananampalataya. No? So, yun po, mga kapatid. At mapakaraming beses na ginawa sa akin ng Panginoon yan. Kaya hindi po ako nangangamba na maglingkod sa Diyos. Dahil naniniwala ako na ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay hindi nagkukulang. Mayroon nga po akong kanta niyan eh. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ikaw ang Diyos noon pa man. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Ayan. Pag kinakanta ko po yan, nararamdaman ko po ang pagkilos ng ating Panginoon. Nararamdaman ko po na kahit kailan talaga ang Diyos hindi nagkulang. No? Napakabuti ng Panginoon sa ating pong buhay. God is good all the time. Kaya kayo po na may mga problema, kayo po na nakakaranas ng mga pagsubok dyan, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Pray without ceasing. And pray With faith. Kasi kung walang pananampalataya, wala rin po. Ang pananampalataya ko po, mga kapatid, ito po'y nakabatay dito po, nakabase dito po sa Hebrew chapter 11 verse 1, na aking pinanghahawakan, na aking inaangkin yung mga bagay na aking hinihingi, bagamat hindi ko pa po yun nakikita. Kasi yun po ang pananampalataya. Siguro ko sa mga tao na aking na makakakita sa akin, nakakakilala, baka sabihin nila nagkataon lang. Hindi. Kasi nung ako'y na-assign sa Ranao, ako po ay binigyan lang ng pastor ng 200 na baon. Yung church doon po sa Ranao, Pangasinan, hindi ko pa po yung nakikita. Ni hindi pa ako nakakarating sa lugar na yan. Pero habang po ako nakasakay sa jeep, dahil pinasakay ako ng pastor sa jeep, sabi niya, sumakay ka, tumigil ka sa ganun, ititigil ka ng driver. Hindi pa po umaalis yung jeep, may natanaw po ako doon sa malayo na kulay green, kulay berde na papel. Sabi ko, ang baon ko 200 at ang pupuntahan ko ay kabundukan. Sabi ko, kailangan magkaroon ako ng baon kahit man lang 1,000 man lang. Nakakita ako sa malayo ng kulay green. Inimagine ko yun na yun ay pera. Sabi ko, Lord, pera yun. <laughs> Sabi ko sa kanya. <laughs> Alam po ninyo, dinaanan po yun ng tricycle. Lumipad po yun. Lalong nakita ko na, wow, pera yata talaga. Pera yun, sabi ko. Sabi ni Lord, puntahan mo, lapitan mo. Nung lapitan ko po, nagulat ako. Isang bagong-bagong 1,000 na pera. So, ang baon ko po ay hindi 200, kundi naging 1,200. Ganun po kabuti ang Diyos. Yung mga experience ko na po ito, dahil ako mismo ang nakaranas nito, wala akong takot maglingkod sa Panginoon. Dahil sa ngayon pa lamang eh, binigay na niya sa akin yung bagay na hiningi ko sa kanya. Lalong-lalo na kapag ako nagpatuloy, sabi ko nga, baka maraming pagpapala pa ang darating sa buhay ko. Kaya kayo ni mga katulad ko na naglilingkod sa Diyos, mahirap maglingkod sa Diyos. Sa umpisa talagang mahirap. Minsan mararanasan mo wala kang makain. Mararanasan mo maglalakad ka. Mararanasan mo na kumukulo-kulo ang tiyan mo, nagsishare ka ng Word of God. Pero mga kapatid, sa likod nun, sa kabila nun, kung tayo ay mayroong tunay na pananampalataya, manalangin na may pananampalataya, ang lahat ng yan, sabi nga, sisiw lang Ano? <laughs> Kay Lord. <laughs> Ganyan po, mga kapatid. Ganyan po kabuti ang ating minamahal na Panginoon sa ating buhay. Kaya doon po sa mga nakakaranas ng problema, nako po, wag po ninyong isipin. Wag, sabi nga, ang mga ibon hindi pinababayaan, kayo pa kaya? Napakaliit ng inyong pananampalataya. Masdan yung mga ibon, sabi niyo. Kaya nga wag kayong mag-alala sa inyong kakainin. Huwag kayong mag-alala sa iyong iinumin, sa iyong daramtin. Sapagkat nasa isip mo pa lang, hindi mo pa hinihingi, alam na ng Diyos na pangangailangan mo ang lahat ng yan. Ipagkakaloob yan sa iyo ng Panginoon. Yun lang po. Shout out po sa mga kaibigan, sa mga walang sawang nanonood, sa walang sawang na sumusubaybay sa ating YouTube channel. At mga kapatid, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ito po ang aking pong testimony na ako po ay nagkaroon ng magandang sasakyan, bagong-bago, no? Yamaha Mio, ayan. Kumplitong-kumplito. Ayan. Yan po ay bunga ng aking pananampalataya. Ha? Blue Core Evo Mio 125. Napakabuti ng Diyos. Salamat sapagkat sa Panginoon, salamat Lord sapagkat binigyan mo ako na magagamit ko sa akin pong paghayo. Wala na pong dahilan pa para po ako ay tumigil. Father God, salamat sa taong ginamit mo sa sasakyan na ito. Pagpalain niyo po siya at ibalik mo ito ng siksik, liglig, umapaw pa na pagpapala sa kanyang buhay. Ito po ang aking samo't dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.